Nitong linggo lang ay nagpadala ng mahigit sa 7,000 supplies ng ammunition at mga armas ang North Korea sa Russia, kung saan susundan pa ito ng pagpapadala ng North Korea ng mga missiles na siyang lalong magpapalakas sa puwersang militar ng mga Ruso laban sa patuloy na digmaan ngayon sa Ukraine. Kaya pag-uusapan natin ngayon ang mga armas na ito na ipapadala ni Kim Jong-un kay Vladimir Putin. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell icon para sa mga susunod na kwento dito sa AbbysethTV. Pinaghahandaan ngayon ng North Korea ang pagpapadala ng mga bagong missiles sa Russia na mas malakas ang destructive power o may mapangwasak na kapangyarihan. Sa isang drill na isinagawa ngayong linggo, ang North Korean leader na si Kim Jong-un ay siya mismong nangangasiwa sa kanilang pagsasanay ng maramihang mga rocket launcher system sa Korea na maaaring maghatid ng mga nuclear warheads na ayon pa sa South Korea, maaaring maging paraan ng Pyongyang na i-market ang pinakabagong mga missiles na ito sa Russia. Ayon sa isang verified na impormasyon na kamakailan lang nag-launch ang North Korea ng tatlong ballistic missile test, kung saan ang Kyodo News Agency ay nag-report na binanggit daw ang Defense Ministry ng Japan. Ang missile na ito ay covered ang layo ng 350 kilometers sa altitude na 50 kilometers na bumagsak hindi kalayuan sa eastern coast ng Korean Peninsula. Ayon sa North Korea, na sinubukan lang nila ang kanilang mga super large multiple rocket launchers sa mga drills na naglalayong patunayan ang lakas at ang tunay na kakayahan sa digmaan ng kanilang mga bagong sistemang armas. Ayon sa report ng Central News Agency na ang mga pagsasanay or drills na ito ay naglalayong patunayan ang lakas at kakayahan sa digmaan ng kanilang pinakabagong sistema ng mga armas sa pamamagitan ng mga biglaang pagmaniobra at salvos ng mga sub-units ng 600 mm multiple rocket launchers na siyang magpapataas ng combat morale ng mga artillerymen. Kasama na rito ang multiple rocket launchers, pag-check at pag-enhance ng kanilang mga armas para ipakita sa buong mundo na silang mga North Koreans ay talagang handang-handa na sa kahit anong klaseng bakbakan o digmaan, kung saan naglabas rin ng mga larawan ng news agency na si Kim Jong-un ay nanunood sa mga pagsasanay at pag-launch ng 6 na missiles kung saan nag-celebrate pa ito pagkatapos.
Habang nagsasanay o nagdi-drill ay makikita mga massive shells ng napakalaking multiple rocket launchers na tumatama rin sa mga target nito. Ayon sa news agency na nagpahayag daw si Kim Jong-un ng sobrang pagkagalak dahil na rin daw ito sa ipinakita ng mga artillerymen na high mobility, accuracy at malakas na striking power sa kanilang biglaang combat mission drill. Kung titingnan natin ang mga pagsasanay na ito ay paniguradong masusundan pa ng isang final performance test bago i-export ang mga missiles sa Russia. Ayon naman sa South Korean Defense Minister na si Shin Won-sik ay inakusahan ng US at South Korea at iba pang bansa ang North Korea na nagpapadala ito ng kanilang pinakabagong nuclear ballistic missiles sa Russia na madali lang maitago, mabilis mai-deploy at mahirap i-shoot down sa ere or himpapawid. Dahil ayon sa US ay simula pa noong nakaraang taon ng 2023 ay nagpapadala na ng mga armas at mga bala si Kim Jong-un sa Russia at iba't ibang mga equipments para sa digmaan para mas mapadali na matalo ng Russia ang Ukraine na suportado rin ng NATO at US, na ayon pa sa US na ang kapalit daw nito ay mga supplies naman ng pagkain ang ibinibigay ng Russia sa North Korea. Kasama na rito ang economic aid, military assistance para sa pag-upgrade ng puwersa ni Kim Jong-un na mariin namang itinatanggi ng North Korea at Russia na wala daw silang arms deal or kung anumang deals sa kahit anong bagay. Sila daw ay talagang nagkakasundo lang bilang mga kaibigang bansa. Ayon naman kay Shin Won-sik, ang Defense Minister ng South Korea, sa isang news conference sa siyudad ng Seoul, ang kapital ng South Korea, na para hindi raw mapansin at mabulabog sa mundo ang pagpapadala ng mga armas ng North Korea sa Russia ay hindi nila ito idinadaan sa dagat, kundi idinadaan ito ng mga North Koreans sa kanilang railway networks kung saan ang mga tren na ito na may kargang mga armas ay didiretso na sa kanilang border patawid sa Russia hanggang sa syudad ng Vladivostok na ililipat naman ng mga Ruso sa kanilang tren papuntang Moscow na ipapadala naman sa kanilang puwersa na patuloy na nakikipagbakbakan sa Ukraine.
Kapalit naman ito ay ilang mga containers ang ipinapadala ng Russia sa North Korea na ayon pa kay Shin Won-sik na mahigit sa 9,000 na mga containers na ipinapadala ng Russia sa parehong rail system pa rin ng North Korea, idinadaan na paniguradong may lamang mga pagkain kung saan pinagdududahan rin ng South Korea at US na nakakatanggap ng fuel or oil at gas ang North Korea mula kay Putin, na sa kanilang paniniwala ay sa China naman ito idinadaan ng mga Ruso dahil magkaalyado naman ang China, Russia at North Korea. Ngayong linggo lang ay patuloy ang pagsasanay ni Kim Jong-un sa kanilang puwersa pati na ang kanilang mga latest missile system na paniguradong ipapadala rin ni Kim Jong-un kay Putin anumang araw para matesting kaagad ito sa totoong bakbakan ngayon sa Ukraine. At kung magiging successful or tagumpay ay paniguradong titibay ang samahan ng China, Russia at North Korea. Ito na ba ang bagong Axis power sa panahon ngayon? Malapit na ba talagang sumiklab ang digmaan sa mundo? Kung saan ang tatlong bansang ito ay siyang magiging magkaalyadong bansa tulad nung nakaraang digmaan or World War II na ang Axis power ay ang Germany, Japan at Italy. Hanggang dito na lang muna at huwag kalimutang mag-subscribe dito sa AbbysethTV para sa mga susunod na kwento. Maraming salamat sa panunood.